Mami, Mami, si Ninang! Ninang!
Miguel.
Ma, si Ninang oh.
Doktora, masisisarian po ba ako?
Di ba sinabi ko na sa'yo, oo. Wala na sa posisyon ng bata. Placenta previa ka.
Ho? Eh, doktora? Doktora, ano ho ba yun? Ano ho ba ibig sabihin nun?
Yung placenta masyadong mababa. Nakaharang sa labasan ng bata. Wala ka ng option.
Ha? Eh, doktora, hindi po ba lagi niyo naman po nagagawa ng paraan? Kasi po, doktora, hindi ko po kaya magpasisarian ngayon eh. Alam niyo naman po na ang mahal-mahal nun.
Dapat inisip mo yon bago ka nagbuntis. Hindi mo pala kayang pangatawanan. Matagal ko nang sinabi sa'yo na magpatali ka na eh. Wala na akong magagawa. Marami pa akong pasyente naghihintay.
Salamat po.
Basta sumipot ka, sandali lang yun.
Bahala na, socials lang naman eh. Sister ko.
Papacheck up sana ako, te.
Marami akong pasyente.
Ate, hanggang...
Susan? Oh. Si Lisa nandyan sa likod ko. Bahala ka na sa kanya.
Okay. Halika.
Pakisabi na lang ho sa manager ng bangko na babalikan namin yung mga gamit naming naiwan.
O sige, ito yung mga papeles niyo.
Ito yung susi.
O sige, salamat.
Salamat ho.
Mami, Mami, si Ninang! Ninang!
Miguel.
Ma, Si Ninang, oh. Ay! Tayo! Tayo! Bilisan mo! Tayo!
Halika, labas tayo.
Ayoko.
Hanggang kailan mo ba tutorturin ang sarili mo?
Nagsasawa ka na ba sa akin?
Hell no! Pinipilit ko ngang intindihin kahit gaano ka-imposible. Asawa pa rin kita. Wala bang halaga yun? Sita, tulungan mo ko. Pakiramdam ko nag-iisa na lang ako. Nasasagad na rin ako.